Good morning everyone sa aking mga subscriber. Nandito po tayo ngayon. Magluluto po tayo ng lunch. Our menus for today is tinolang manok. Ito po ang una natin gagawin pag nagtula tayo ng manok. Maglagay tayo ng mantika. Then ilagay natin ang bawang. Gisa-gisahin lang natin ang bawang hanggang sa mag-brown. Hinaan po natin ang apoy, masyado pong malakas. Then sibuyas. Sunod natin yung sibuyas. Ito po sibuyas. Then halo-haloin lang natin. Isunod natin yung bawa, ah, luya, luya pala. Then pa-brown-brown natin ng konti. Yan. Yan. Isunod po natin ang ating manok. Ayan po ha, ang ating manok. Kalahating kilo po yan. Then pakuluan lang po natin ito ng siguro mga twenty to twenty-five minutes hanggang sa maluto po siya. Yan po. Para matanggal yung lan lansa, ano-anuhin natin to. Yung patuyo-tuyuin bago natin lagyan ng tubig mamaya-maya. Maganda po ang benepisyo guys ng mga ng tinulang manok, ano. Lalo na sa mga ano, yung mga bagong anak, no. Lagyan ng malunggay. Then sabaw-sabaw na pag nagpapadidi po ng bata. Maganda rin po to sa mga may sakit, yung mga may lagnat. Ito po ang pahigop nyo, pampalakas po ng katawan yan. Marami pong benefits yung tinulang manok ha. Okay. Then, matuyo-tuyo na siya konti. Lagyan po natin ng sabaw. Konti, tubig. Yun, pangpak, ano po yan, pangpak, papakaluin po natin siya ng twenty to twenty-five minutes hanggang sa lalambot na po yung karne ng manok. Yan. Tansyahin lang po natin na sa inyo yun kung gusto niyo maraming sabaw, pwede rin naman. So, lagyan po natin ng cubes ha. Ito, chicken cubes, Knorr chicken cubes. Nasa sa inyo po yan kung isang buo or kalahati. Ako kasi kalahati lang talaga nilalagay ko sa mga cubes. Ayan po ha, ilagay natin ang chicken cubes. Then, takpan po natin siya. Yan.
Ilagay po natin ang ating tanglad para masarap. Then, takpan po natin. So guys, buksan po natin. Isunod natin ang ating papaya. Papaya, papaya. Yan, mamaya, pag medyo lumambot na siya, sunod na ng ating malunggay. Okay. Ito palang tinulang manok guys, ay mayaman ito sa mga benepisyo sa ating kalusugan. Ito ay nagpapalakas ng ating mga resistensya sa katawan at nakakatulong ito pagpagaling ng sip. Yan guys, hindi lang nagpapagaling ng ating katawan, nagpapalakas ng ating mga resistensya at mayaman rin po ito sa, sa, sa mga sustansya. At syempre po, nakakabusog ito. At especially po sa ating mga gulay, ang papaya po nito, ang benepisyo po ng papaya sa ating kalusugan ay napakarami po. Ito ay mayaman sa sustansya. Ito ay marami siyang vitamins tulad ng vitamin C, fiber, at folate, potassium, in, at magnesium. Nagpapalakas din po ng immune system ang ating papaya ha. Sa pagpatun, pag, madali magpapatunaw at anti-inflammatory properties. Din tumutulong po ito sa pagkontrol ng timbang at nagpapabuti sa ating mga balat at sumusuporta sa ating kalusugan tulad ng cardiovascular at syempre po pag-iwas sa kanser. So napakahalaga po talaga ito mga benepisyo ng tinulang manok. Sa mga sangkap pa lang natin ay marami nating makukuhang benepisyo. So ito po guys, sa loob ng twenty-five minutes, medyo luto na po ang ating papaya at ang ating manok. So isunod po natin ang ating malunggay. Sili muna, sili. Sili na green. Then lagyan po natin ng asin. Yan, konti. Timplahan po natin ito. Yan, timplahan po natin ha. Din ating tikman. Din isunod po natin ang ating malunggay. Luto na po yan siya. Isunod na ng ating malunggay. Yan po ha. Itong malunggay pala ay napakaraming benefits pala nito. Lagi tayo nagsiselfone, may text. Okay. Ayan, pakuluin lang po natin ng mga ilang minuto ang ating malunggay.
Yan, habang kumukulo, i-ano lang natin. Ang malunggay pala ay binabansagan pala ito ng Miracle Tree, kung saan ito mayaman ito sa sustansya at nagtataglay ng maraming benepisyo sa kalusugan. At saka anti-cancer po ito. So napakahalaga po talaga na malunggay, no? Kung maaari lang, lalo na sa may mga baby, pwedeng araw-araw natin, araw-arawin natin ang pagmamalunggay. So takpan lang po natin yan, antayin lang po natin ng mga ilang minuto hanggang sa maluto po itong ating malunggay. So yan po, luto na po yan. Ito na po yung pinaka-finished product natin. Mm, bango ah, sarap nito. Yun. Dinamihan ko ng tanglad yan para mabango. Yun, mabango guys ha. Tikman natin ulit. Mm, ang sarap. Pwede na. Pwede nang ihain natin sa ating hapagkainan. Okay. Ito lang po siya guys. Salamat sa panonood. Thank you for watching. Have a blessed day everyone. Thank you. So yan na po guys ang ating finished product. Tinulang manok with matching malunggay and papaya. At may malaking tanglad. So napakayami po niyan guys. Masustansya pang pagkain.